Madalas ka bang pagsaktan ng ulo, sabayan pa ng pananakit ng itlog? Hala, baka 80-80 ka na. JR nga pala, isang OFW dito sa Taiwan. Eh ngayong araw nga eh, nagpa-check up ako at nagtingin ako ng salamin na babagay sa akin. Kasi madalas na talaga akong pagsaktan ng ulo. Nahihirapan na rin kasi talaga ako. Yung tipong ayaw ng mata ko ng sikat ng araw. Tapos eh kahit sa gabi, wala na rin akong makita talaga. Hindi ko nga alam kung saan ko ito nakuha, pero ang alam ko talaga sa pagmamicro ko to. Eh bihira na nga naman ako manood ng Viva Max. Hindi, seryoso guys, kasi talaga yung mga puhunan dito sa abroad ay yung mga katawan natin. Kaya dapat ingatan natin yung mga katawan natin. Katulad nitong mata ko na nagkaroon ng diferensya. Eh kailangan ko to sa trabaho kasi talagang lahat ng ginagalawan ko eh kailangan tignan ng mata. Pero dahil mga OFW kami dito at lagi namin ginagamit yung cellphone, eh siguro isa rin sa mga dahilan yun. Kaya naman nandito ako sa may jeans. Nagpagawa nga ako ng salamin. Ang buong akala ko nga ay napakamahal dito. Ang nakakatuwa pa nga dito, meron akong 10% discount basta empleyado ka ng ASE. Ang pinagawa ko ng salamin guys ay yung merong anti-radiation. Ang jeans nga pala guys ay galing sa technology ng Japan. Kaya naman talagang quality quality talaga to. Ang pinakamahal nga nila ng salamin dito ay umaabot ng 8,000 NT. Yung salamin ko nga ay umabot ng 4,500, tapos naka-discount ako ng 1,000 dahil nga meron 10% discount sa lahat ng mga industrial park kung empleyado ka. Tapos eh meron sila dito mga machine na eye test para malaman kung anong diferensya ng mata mo at malagyan nila ng grado. Eh yung sa akin kasi umabot na ng 35-35 eh, tapos meron pang negative na hindi ko mawarian. Ang kagandahan nga dito ay 20 minutes mo lang aantayin yung salamin tapos magagawa na nila. Tapos ang warranty ay 6 months warranty nga pala. Kaya nung pagsuot ko, nang laking gulat ko talaga, sobrang linaw na nakikita ko. Kahit yung mga ilaw ay hindi sabog sa mata ko. Lalo't naggumagamit pa naman ako ng motor sa gabi kasi panggabi ako pumapasok ako sa trabaho. Kaya kayo guys, huwag kayong manghinayang sa pera kung gagamitin nyo naman sa inyong kalusugan. Baka kasi guys, nakakalimutan nyo na kailangan natin mag-invest dito sa ating mga kalusugan. Hindi lang puro tayo ipon at hindi lang puro ginto ang binibili dapat natin. Kaya kung parehas kita, napuhaw kantaw, ay siya, magpa-check up ka na at bumili ka na rin ng salamin dito sa jeans. Sigurado nga ako na quality talaga to. Yun lang, maraming salamat sa inyo panonood. Power, peace, kaninya.